Ang pag-iwas sa biglang pagtaas ng blood sugar, lalo na kapag madalas tayong kumain ng kanin, ay mahalagang bahagi ng pangangalaga sa ating kalusugan. Ang kanin, lalo na ang puting kanin, ay mataas sa carbohydrates na madaling maging glucose sa dugo pagkatapos ng pagkain. Sa ating kultura, kadalasang ang kanin ang pangunahing bahagi ng bawat pagkain, kaya't mahalagang matutunan kung paano natin mapangangalagaan ang ating blood sugar kahit na hindi natin lubos na maiwasan ang pagkain ng kanin. Unang-una, mahalagang maintindihan kung paano gumagana ang blood sugar at ang epekto ng carbohydrates. Kapag kumain tayo ng kanin, ito ay binubuo ng starch o almirol, isang uri ng carbohydrate na madaling natutunaw at nagiging glucose. Ang glucose ay siyang pangunahing pinagmumulan ng enerhiya ng katawan, ngunit kapag sobra, tumataas ang blood sugar at maaaring magdulot ng komplikasyon, lalo na kung may diabetes o insulin resistance. Ang pag-spike ng blood sugar ay nangyayari kapag biglaang sumipa ang dami ng glucose sa dugo pagkatapos ng pagkain, na pwedeng magdulot ng pagkapagod, pagtaas ng risk sa diabetes, at iba pang problemang pangkalusugan. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang maiwasan ang blood sugar spike ay ang pagbabawas ng dami ng kanin sa bawat kainan. Hindi ibig sabihin nito na tuluyan mong alisin ang kanin, kundi magkontrol at limitahan ang iyong porsayon. Halimbawa, sa halip na 2 tasa ng kanin, subukan mong gawing isang tasa lang. Makatutulong ito na hindi agad tumaas ang glucose sa dugo, at mas nababalanse ang pagkonsumo ng carbohydrates. Bukod sa pagbawas ng kanin, subukan mong palitan ang puting kanin ng brown rice, red rice, o black rice. Ang mga uri ng kanin na ito ay may mas mataas na fiber content at mas mababa ang glycemic index. Ibig sabihin, mas mabagal ang paglabas ng glucose sa dugo kumpara sa puting kanin. Ang fiber ay tumutulong na pabagalin ang pagsipsip ng asukal sa katawan, kaya't hindi agad tumataas ang blood sugar pagkatapos kumain. Bukod pa rito, nakakatulong din ang fiber sa kalusugan ng tiyan at sa pagpapanatili ng tamang timbang. Isa pang mahalagang hakbang ay ang pagsasama ng protina at healthy fats sa bawat pagkain. Kapag ang kanin ay sinamahan mo ng ulam na mataas sa protina tulad ng isda, manok, itlog, o tofu, pati na rin ng healthy fats tulad ng avocado, olive oil, mani, o tahini, mas bumabagal ang pag-absorb ng carbohydrates. Ang protina at fats ay nagpapabagal sa paglabas ng glucose mula sa tiyan papunta sa dugo, kaya't mas nababalanse ang blood sugar response ng katawan. Subukan mong gawing balanse ang iyong plato, huwag puro kanin lamang, kundi lagyan ng sapat na ulam at gulay.
Napakahalaga rin ng gulay sa bawat pagkain. Bukod sa mababa sa calories at carbohydrates, mataas ang gulay sa fiber, vitamins, at minerals. Ang mga gulay tulad ng broccoli, talbos ng kamote, repolyo, sitaw, at okra ay magagandang idagdag sa bawat kainan. Ang fiber mula sa gulay ay tumutulong para hindi agad tumaas ang blood sugar, at nagbibigay rin ng proteksyon sa katawan laban sa iba't ibang sakit. Subukan mong gawing kalahati ng iyong plato ay gulay, upang mas bumaba ang glycemic load ng iyong pagkain. Bukod sa pagpili ng pagkain, mahalaga rin ang paraan ng pagkain. Iwasan ang pagmamadali sa pagkain. Kapag mabilis kang kumain, mas madali ring tumaas ang blood sugar dahil hindi nabibigyan ng panahon ang katawan na mag-adjust. Subukan mong ngumunguya ng mabuti, kumain ng dahan-dahan, at bigyan ng pansin ang bawat subo. Sa ganitong paraan, mas mararamdaman mo ang pagkabusog, at mas nababantayan mo ang dami ng iyong nakain. Makatutulong din kung magdagdag ka ng suka sa iyong mga ulam. Ang suka, lalo na ang apple cider vinegar o kahit ordinaryong suka, ay napatunayan sa ilang pag-aaral na nakakatulong pababain ang blood sugar response ng katawan. Maaari mo itong ihalo sa sawsawan, salad, o sa pagluluto ng mga ulam. Ang acid mula sa suka ay nagpapabagal sa pag-absorb ng carbohydrates, kaya't hindi agad tumataas ang blood sugar. Isa pang mahalagang aspeto ay ang regular na pag-ehersisyo. Ang paggalaw ng katawan pagkatapos kumain, katulad ng simpleng paglalakad ng 10 hanggang 15 minuto, ay may malaking epekto sa pagpapababa ng blood sugar. Kapag gumalaw ang katawan, mas mabilis na nagagamit ng mga muscle ang glucose mula sa dugo, kaya't hindi ito naiipon. Hindi mo kailangang mag-ehersisyo ng matindi o mag-gym agad, ang paglalakad, pagsasayaw, o simpleng gawaing bahay ay sapat na para makatulong sa pagpapababa ng blood sugar spike. Huwag ding kalimutan ang tamang oras ng pagkain. Iwasan ang sobrang tagal ng pagitan ng mga pagkain, dahil kapag sobrang gutom na, mas malamang na kumain ka ng sobra at mas mabilis tumaas ang blood sugar. Subukan mong kumain sa tamang oras, at kung kinakailangan, magdagdag ng healthy snacks sa pagitan ng mga pangunahing pagkain, tulad ng prutas na mababa sa asukal, mani, o yogurt. Mahalaga rin na iwasan ang pag-inom ng matatamis na inumin kasama ng kanin. Ang soft drinks, fruit juices, at sweetened tea ay mabilis magpataas ng blood sugar. Kung kasabay ng kanin ay iinom ka pa ng ganitong inumin, mas malaki ang posibilidad ng blood sugar spike. Mas mainam na uminom ng tubig, unsweetened tea, o infused water na may lemon o pipino. Ang pagmonitor ng blood sugar ay isa ring magandang hakbang. Kung may glucometer ka, subukan mong sukatin ang blood sugar bago kumain, isang oras pagkatapos kumain, at 2 oras pagkatapos kumain.
Sa ganitong paraan, makikita mo kung aling pagkain at porsayon ang nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng blood sugar, at matututo kang mag-adjust sa iyong diet. Ang pagkakaroon ng tamang mindset sa pagkain ay mahalaga rin. Hindi dapat ituring na kaaway ang kanin, bagkus ay dapat nating matutunan na ito ay bahagi lamang ng kabuuang diet. Ang disiplina sa pagkain, tamang pagpili ng ulam, gulay, at healthy fats, ay magbibigay ng balanse sa ating katawan at magpapababa ng risk sa diabetes at iba pang komplikasyon. Matutong pakinggan ang iyong katawan, kapag busog na, huwag nang pilitin kumain pa ng sobra. Kapag nag-crave ng kanin, subukan mong dagdagan muna ng gulay o protina bago magdagdag ng kanin. Bukod pa rito, pag-aralan ang mga alternatibo sa kanin. Ang root crops tulad ng kamote, gabi, o ube ay may mas mababang glycemic index kumpara sa puting kanin. Maaaring paminsan-minsan ay palitan ang kanin ng mga ganitong pagkain upang mas mabalanse ang blood sugar. May mga tao rin na gumagamit ng cauliflower rice bilang substitute, mas mababa ito sa carbohydrates at mataas sa fiber. Ang tamang pagtulog ay may epekto rin sa blood sugar. Kapag kulang sa tulog, nagiging magulo ang hormone regulation ng katawan, kasama na ang insulin. Siguraduhin mong nakakakuha ka ng sapat na tulog gabi-gabi upang mas maging balanse ang blood sugar mo sa araw-araw. Ang stress ay isa ring factor na nagpapataas ng blood sugar. Kapag stress tayo, naglalabas ang katawan ng stress hormones tulad ng cortisol, na nagpapataas ng glucose sa dugo. Subukan mong mag-practice ng stress management techniques tulad ng meditation, deep breathing, o simpleng paglalakad sa park. Kapag kalmado ang isip at katawan, mas nababalanse ang blood sugar. Sa kabuuan, ang pag-iwas sa blood sugar spike kahit madalas kumain ng kanin ay posible sa pamamagitan ng tamang pagpili, tamang dami, pagsasama ng protina, gulay, healthy fats, tamang oras ng pagkain, regular na ehersisyo, tamang pagtulog, at stress management. Hindi kailangang iwasan ang kanin ng tuluyan, dapat lang nating matutunan kung paano ito kainin ng responsable at may disiplina. Ang pagbabago ng lifestyle ay hindi madali, ngunit unti-unti, kapag naging bahagi na ito ng araw-araw na routine, mas magiging madali na ito. Simulan mo sa maliit na hakbang, bawasan ang kanin, dagdagan ang gulay, piliin ang mas healthy na ulam, maglakad pagkatapos kumain, uminom ng tubig, at magpahinga ng sapat. Sa paglipas ng panahon, makikita mo ang positibong epekto nito sa iyong blood sugar, kalusugan, at pangkalahatang well-being. Tandaan, ang kalusugan ay hindi isang destinasyon, kundi isang paglalakbay. Sa bawat araw, may pagkakataon tayong gumawa ng tamang desisyon para sa ating katawan.
Ang disiplina sa pagkain, sapat na ehersisyo, tamang pagtulog, at stress management ay susi sa pag-iwas hindi lang sa blood sugar spike, kundi sa maraming sakit. Ipagmalaki mo ang bawat hakbang na ginagawa mo para sa iyong kalusugan, maliit man o malaki, lahat ng ito ay may epekto sa iyong buhay. Kung may family history ng diabetes, mas mahalaga pang maging maingat sa pagpili ng pagkain. Magpakonsulta sa doktor o nutritionist kung kinakailangan, para mag-abayan sa tamang diet at lifestyle modification. Ang pagtutulungan ng pamilya sa pagbabago ng diet ay mas maganda. Turuan ang mga anak, kapatid, at magulang tungkol sa tamang pagkain, upang sama-sama kayong maging malusog. Sa huli, ang pagkain ng kanin ay bahagi ng ating kultura at hindi dapat ikahiya o katakutan. Ang mahalaga ay ang tamang kaalaman at disiplina sa pagkain. Sa pamamagitan ng tamang hakbang, mapapanatili natin ang kalusugan ng ating katawan, maiiwasan ang blood sugar spike, at magagawang mas masaya at masigla ang ating araw-araw na buhay. Paalalahanan ng sarili na ang bawat subo ay may epekto, kaya't piliin ang mas mabuti para sa sarili, pamilya, at kinabukasan.